Hi guys! Ayan, nilipat natin yung aking tinanim sa timba. Ilalagay na natin sa batya. Kasi nasira nung manok yung batya ko. So yung talbos lalagay namin dyan sa batya.
Ay, nabo. Parang ice cream eh.
Ayan. Alam mo, orange tong tumubo na to di. Orange. Tsaka orange yan.
Huwag ka na naniniwala sa green yan.
<laughs> Oh, sige, green.
Ay, huwag ka na ulit. <laughs> Di ba?
Green.
Anong kulay yung red?
Orange. Green.
Orange no, di ba green?
Dapat pinutol mo yan, di.
Ano puputulin? May ugat na nga eh. Putulin, may ugat.
Hindi yung iba.
Yari, makakasugat yan. Tigilan mo yung kukulit mo.
Tatalbusin mo yung walang ugat. Ano ba? Tat ito yung nakaganon, no. Ayan, oh, gagawin niya mo. Madadaga na na ganon.
Sa kanya eh. Sa dito. Imbis na tuloy, ang dami-dami lupa. Dito rin tuloy yung pagtatanim.
Bakit? Kasi diyan ka. Kaso hinahalukay ng manok.
Alaga mo kasi eh. Mga buhok eh.
Ah, yung mga alaga natin eh.
Loko-loko eh.